Mga kalakbay, nandito ako ngayon sa isang irrigation ng Tres Cruces ng General Trias, Cavite. So papakita ko sa inyo yung lugar dito na napakaganda, tapos yung pinaka-irrigation dito. Ito yung irrigation na na-vlog ko na dati mga kalakbay, na marami namimingwit dito sa Tres Cruces ng General Trias, Cavite. So ito, ngayon dahil nga sa sobrang taas ng heat index dito ngayon sa atin, eh napapansin nyo, pinuntahan ko to dahil chinek ko kung pwede pa bang mamingwit. So ngayon, napaka kunti na ng tubig dito mga kalakbay, oh. Yan, oh. Dati kasi, yung tubig, abot yan dyan, oh. Yung bakas ng tubig yung kulay puti. Ngayon kasi napakalabo na at saka napakakunti na ng tubig. Ito, yan, oh. Pero running water pa rin naman siya, kaya lang tingin ko hindi na siya maganda pamingwitan dahil nga mababaw na at saka medyo madumi na yung tubig eh. Pero may nakikita naman ako mga maliliit na isda dito, banda. Pero yun nga, sa panahon ngayon wala na namimingwit dahil nga malabo na nga yung tubig. So dineclare pa to ng PAGASA mga kalakbay na hindi pa talaga ito yung pinaka-summer natin ngayon. Pero dito kasi sa Cavite, naramdaman na namin yung talagang mainit na panahon. Although nung mga nakarang araw at saka ngayong araw to is umulan na nakarang araw, ngayon medyo makulimlim. Pero hindi pa rin talaga napunuan yung pagkukulang sa tubig dito. Pero thankful pa rin at may umaagos pa rin tubig. Ito pala ay galing to sa dam ng Tres Cruces Dam ng Barangay Tres Cruces ng General Trias, Cavite. Tapos yung harap pala nito, yan oh, palayan po yan, kakaani lang yan. Kaya hindi muna nakapagtanim siguro ngayon dahil nga sa sobrang init ng panahon, kaya hindi rin maganda sa palay. Pero although may makakuha na naman silang tubig dito sa irrigation na to. Diyan na part sa punong kahoy na yan, diyan ko nakuha na ng vlog nung unang daan ko rito na maraming namimingwit. Tapos ngayon, nilagyan na nila ng artificial na bridge na kawayan para makatawid doon sa palayan na yon. So, ayun, tatawid tayo dito sa bamboo bridge nila. Matibay naman din. Ayun. So dito pala. Yan. Yun, talagang tuyong-tuyo yung lupa. Pero nilagyan na nila ng ng daanan ng tubig para magiging irrigation. Makakuha sila doon sa tubig na yon. Baka gamit sila ng water pump dito. So ngayon nakikita natin may tanim sila na hindi ko alam kung kalabasa. Ayan, oh, watermelon eh. Ayan, oh. So pagkatapos nilang anihan ng palay, ito na yung pinalit nila.
Ayan o. Lapitan natin. Yan, alam ko hindi kalabasa to eh. So marami yan. Yun ang ginagawa ng mga farmers dito pagkatapos nung maani yung palay, eh tinaniman nila ng gulay o mga prutas. So sana mag-survive yung ano, yung mga tanim na to dahil nga sa sobrang init.